Good evening, guys! Welcome back. So kung nakikita ninyo guys, I am ready for bed. Nakapanghilamos na ako ng mukha. Ginamit ko tong um, Estee Lauder na um, Advanced Night Cleansing Gel. Ayan. And just so you know guys, pagpasensyahan nyo na dahil pagod na pagod na yung mukha ko. Laki na ng eye bag ko because I've been up for seventeen hours uh, since four A M dahil nag-duty ako ng five A M at natapos ako ng two P M. Tapos meron kaming ginawang errands. At ngayon lang tayo ngayon magpe-prepare for bedtime. But dahil nga sobra ako interested dito sa product na to na nakikita ko palagi sa TikTok, sa mga influencer. Ang confused ako kung magbabagay din ba sa aking skin texture. Kung mahihiyang din ba ako. Kaya guys, I am so excited na subukan itong Kojic Acid Turmeric Night Wrapping Mask. Ito yung kapag in-apply mo, tapos i-stay mo siya for all night, tapos kinabukasan, ipipeel off mo siya, and then glass skin yung effect sa mukha mo. So try natin guys, kasi sobrang akong interested sa mga review ng mga nakikita ko. Sobrang interested. Kaya tingnan natin kung mag-i-effect din siya sa ating ano, um, skin texture. Yan, kasi ano tayo, dry yung ating skin. At ang laki na ng eye bag ko guys. Pagpasensya nyo na, sobrang pagod na pagod na talaga ako. Tin talagang iaano ko lang, ihahabol ko lang to para ma-share ko sa inyo. Kasi naka, ano pa siya, naka-wrap pa siya. So meron tong kojic acid, vitamin C, retinol for dullness care, and turmeric collagen, nourish and revitalize skin overnight. So panggabi lang ya, panggabi lang talaga siya guys. Um, product siya ng Korea. Medicube. Tanggalin natin yung foil.
So, basahin nyo na lang yung direction guys sa likod. Um, right now, i-apply na natin siya. Sabi, apply mo siya all over your face. Make sure na malinis yung mukha mo, nakapag-cleanse ka ng mukha mo. Tapos, apply it all over your, uh, your face. Ganito yung kanyang texture guys. Clear siya, clear. Ay, ayan, clear siya. Yung ibang gumagamit ng parang ano eh, um, spatula dito.
Para maubos kagad ito sa akin. Tapos, wait daw ng um, fifteen minutes. Patuyuin daw muna. Bago ka matulog. Kasi baka pagtulog ka, hindi mo na malayan. So guys, yung update natin nito is tomorrow morning na. Kasi kailangan siya um, bago ka humiga. Kasi you never know, baka makatulog ka nang basa pa yung mukha mo. Kaya kailangan patuyuin mo muna siya for fifteen minutes. Kapag alam mong tuyo na siya, now you can go to bed. And then the next morning, doon mo makikita yung result, ipipeel off natin siya. And then you will see yung result sa atin kung mag-glass skin ba tayo. Ganon. Okay? Good night! Okay, good morning guys. Kakagigising ko lang. Kagigising, kagigising ko lang talaga. At time check, seven forty-five ng umaga. Ito yung itsura natin. Eh. Hmm. So it's time for peeling. Grabe yung bibig ko, parang ano, kinagat ng bubuyog. Overnight ko siyang iniwan sa mukha ko. So, maano siya, ayan o. Overnight. May box pa nga ng tulog ko. Grabe. Ay, ang ganda. Nag...
Ayan siya, guys. Wala pa tayong hilamos na ito. Love it!